Magandang araw ng Huwebes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Sinaksihan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagpirma ng limang malalaking kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos sa ika-30 APEC Leaders Meeting and Related Activities sa San Francisco, California. Ayon kay Pangulong Marcos, makakatulong ang mga kasunduan sa pagpapaunlad ng clean energy, kalusugan, pharmaceutical manufacturing, internet at satellite technology at climate technology ng bansa. Kabilang sa sinaksihan ng Pangulo ang pagpirma ng kasunduan sa pagitan ng Department of Science and Technology at ng Atmo Incorporated. Ito ay para sa pagtatayo ng isang high-resolution weather forecasting system na gumagamit ng artificial intelligence. Pumirma naman ng cooperation agreement ang Ayala Corporation Health at Varian Medical Systems para sa pagtatayo ng kauna-unahang specialty oncology hospital para sa mga Pilipinong pasyente ng kanser. Nagkasundo rin ang Lloyd Laboratories at Diffgen Pharmaceuticals na magtulungan sa pagsumite ng Abbreviated New Drug Applications at pagbebenta sa US ng mga gamot na kanilang dinevelop. Kasabay nito, magtatayo ang Lloyd Laboratories ng kauna-unahang manufacturing facility sa Pilipinas na aprobado ng US Food and Drug Administration. Samantala, magsasagawa ang Ultra Safe Nuclear Cooperation at ang kumpanyang Meralco ng pre-feasibility study para sa planong pagtatayo ng mga micromodular reactor na magsusulong sa sustainable energy. Magde-deploy naman ang kumpanyang Orbitz and Atranis ng dalawang internet satellite para sa Pilipinas na inaasahang magpapasok sa bansa ng hanggang 4 na milyong dolyar na halaga ng investment sa susunod na 8 taon. Tiniyak naman ni Pangulong Marcos na pagsusumikapan ng gobyerno ang tagumpay ng mga kasunduang ito. Hinikayat ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga negosyante sa semiconductor at electronics industry sa Estados Unidos na mamuhunan sa Pilipinas. Sa kanyang roundtable meeting kasama ang Semiconductor Industry Association, tiniyak ng Pangulo na handa ang gobyerno na tulungan ang Amerikanong asosasyon sa pamumuhunan o pagpapalawak ng negosyo sa Pilipinas. Iprinisinta ni Pangulong Marcos ang tulong mula sa mga ahensya ng gobyerno at pribadong sektor. Ani Marcos, kabilang ang semiconductor and electronics industry sa mga prioridad na sektor na nais palaguin ng administrasyon.
Sa ilalim ng CREATE o Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises Act, may mga insentibo para sa mga proyektong mamumuhunan ng 50 billion pesos pataas o magbubukas ng 10,000 trabaho. Suportado naman ni Pangulong Marcos ang iminungkahing pagtatayo ng mga pasilidad para sa wafer fabrication na kailangan sa pagbuo ng semiconductor. Makakatulong din ang workforce ng bansa na binubuo ng nasa 50 milyong Pinoy na bihasa sa Ingles at handang matuto ng operasyon ng semiconductor at electronics. Nanawagan ang Department of Foreign Affairs sa China na alisin ang mga iligal na istruktura nito sa West Philippine Sea at itigil ang mga ginagawang reklamasyon sa lugar na nagdudulot ng matinding pinsala sa kalikasan. Ayon sa DFA, lehitimong aktibidad ng Pilipinas ang pagpadala ng supply sa Ayungin Shoal dahil nasa loob ito ng exclusive economic zone ng bansa. Ito anya ay isang regular na misyon na hindi kinakailangan ng abiso sa alinmang bansa taliwas sa panawagan ng tagapagsalita ng China. Pagbibigay diin ni DFA spokesperson Teresita Daza, hindi magbibigay ng abiso sa China ang Pilipinas dahil sakop ng bansa ang Ayungin Shoal. Anya, permanenteng nakabase ang barkong BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal mula pa 1999 bilang pagpapakita na pagmamay-ari ito ng bansa matapos ang iligal na pag-ookupa dito ng China noong 1995. Mariin din anyang kinokondena ng Pilipinas ang paggamit ng China ng water cannon laban sa bangka ng Pilipinas na nagdadala ng supply sa BRP Sierra Madre noong ika-11 ng Nobyembre. Iniimbestigahan na ng Philippine Coast Guard o PCG ang napaulat na pagkamatay ng mga isda sa katubigan malapit sa Cavite City. Ayon sa tagapagsalita ng PCG na si Rear Admiral Armando Balilo, natagpuan ang mga patay na isda noong ika-13 ng Nobyembre sa karagatan malapit sa Barangay 61 sa Cavite. Anya agad itong iniulat ng Coast Guard sa lokal na pamahalaan at sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources para sa agarang aksyon. Nagsagawa na rin umano ng water sampling ang mga tauhan ng BFAR upang alamin ang sanhi ng pagkamatay ng mga isda, partikular na ng mga tilapia. Samantala, hinakot na ng truck ng basura ang mga nakolektang patay na isda para sa maayos na pagtatapon nito sa kanilang material recovery facilities. Ayon naman sa grupong Pamalakaya, maaaring ang isinagawang reklamasyon sa Manila Bay o sa matinding polusyon sa tubig ang dahilan ng pagkamatay ng mga tilapia sa lugar. Anila, kinakailangan ng malalimang investigasyon ukol dito dahil tanging mga tilapia lamang sa Cavite ang apektado ng naturang fish kill.
Ramdam na ang Kapaskuhan sa lungsod ng Quezon dahil sa bukod sa lumalamig na ang simoy ng hangin, pinailawan na rin ang nasa 50 talampakan na Christmas tree sa loob ng bakuran ng City Hall. Ang detalye ihahatid sa atin ni Marita Muahe.
39 na araw bago ang Pasko, pero dito sa Quezon City, ramdam na ang pinakamasayang okasyon para sa mga Pilipino. Pinailawan na ngayong Huwebes ni Quezon City Mayor Joy Belmonte, Vice Mayor Gian Sotto at iba pang mga opisyal ng lungsod ang 50 talampakang Christmas tree sa loob ng Quezon City Hall grounds.
3, 2, 1, 0!
Bukod sa magarang Christmas tree, may pailaw din maging ang mismong gusali ng City Hall, pati na rin ang paligid nito. Masayang nakiisa sa Christmas tree lighting ceremony ang mga kawani ng lungsod na naaliw din sa mga kanta at sayaw na handog ng kanilang mga kapwa kawani. Para kay Attorney Rene Grapilon, Assistant City Administrator for General Affairs ng Quezon City, Christmas is in the air na nga. Kwento niya, talagang pinaghirapan at pinaghandaan ng mga empleyado ng Quezon City ang pagpapailaw na ito.
Itong Christmas lighting ceremony is the start ng Christmas season dito sa Quezon City. Lahat po ng ating Q-Citizens, iniimbitahan ko po na pumunta kayo dito sa Quezon City Grounds para makita nyo po yung kagandahan na ginawa namin para sa inyo. So please, open po ang Quezon City Grounds para makita nyo po yung ating mga ilaw dito sa Quezon City. Merry Christmas po!
Tuwang-tuwa rin si Imelda Mayo, isang residente ng Quezon City, sa napakagandang mga ilaw at sa nakakaindak na festive mood dahil sa masayang mga awit pamasko sa ginanap na okasyon. Ayon kay Mayo, pumunta lamang siya ng City Hall para mag-ayos ng mga dokumento at nang mabalitaan ang programa ay nagdesisyon na manood na rin.
Ang ganda, first time ko na-attend itong tree lighting. Ang ganda-ganda. Ay, maligayang Pasko po sa inyo. Kahit na medyo mahirap ang buhay, let us be grateful kasi ang ganda-ganda ng Pilipinas. Although financially hindi tayo ganun kayaman, napakaraming mga foreigners na nagpupunta dito. They appreciate our country. Gustong-gusto nila yung attitude natin, yung palagi tayo naka-smile, kahit na mahirap tayo, there is the spirit of generosity at yung ating attitude of gratitude, thankfulness.
Decision po, Office of City Admin.
Malapit tayo sa Panginoon.
Tuwang-tuwa rin ang mga empleyado ng lungsod lalo pat inanunsyo ni Mayor Joy Belmonte na magkakaroon sila ng Christmas party at makakatanggap din ng Christmas bonus. Aniya, ito ay bilang pagpapasalamat sa masigasig na paglilingkod ng kanilang mga kawani sa publiko. Kasabay nito, inimbitahan din ni Belmonte ang publiko na pumasyal sa magagandang lugar sa Quezon City kasama ng kanilang mga pamilya.
Alam natin, nagtataasan ang mga gastusin ngayon. We have inflation, prices of goods are high. So the best that we can do, the most that we can do is of course create beautiful spaces in our city kung saan pwede pumasyal ang ating mga pamilyang Pilipino. Kayo po, yung ating minamahal na mga kawani ng pamahalaan, pwede kayong pumunta rito in addition to going to our park, kung saan magbubukas na rin tayo ng mga decors very, very soon. At pumunta dito with your families, take pictures, Instagrammable, lahat yan. Walang bayad, no? Para lang matuwa, magiliw ang inyong mga anak. So,
Para sa PNA Headlines, ako si Marita Muahe.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 39 days na lang, Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.